Forthwith equals immediately.
Thank you, Llanesca. Now we turn to Marian Enriquez from T V five.
Speaking of impeachment po, uh, baka Sir uh, Cong Paolo Ortega, I understand that you also attend uh, some meetings po ng uh, with the prosecutors and maybe the communications team nag last week. Meron din po ba kayong meeting this week? Any update po?
Ah, wala pa. Bali yung sa last week lang. Then yung press con lang today. Yun, yun pa lang. Letter from the Senate? Sa
Yung timeline po na nirelease ni S
Hindi, teka lang. Ano yun, ano yung tanong? Balik natin. Ako? May na-receive? Yung nakikita ko lang online, pero hindi ko alam uh, as per the House kung, kung nagpa-receive na sila ng letter dito. Pero ano naman eh, um, official naman na communication yun. So, it's public record. So, yung chronological na calendar niya, yung January, yung ganon, oh, nakita ko na rin siya. June.
Sir, sinabi po ng kapatid ni V P Sara Duterte na si uh, Davao City Mayor Baste Duterte sa kanyang podcast na yung impeachment trial ay distraction lang, isang panlilihis umano po para ilayo yung attention daw ng publiko sa controversy po ng budget ng twenty twenty-five G A A. Tinawag din po niya itong panic response ng Administrasyong Marcos sa lumalakas na criticism daw po tungkol sa pondo.
Mm, likewise, distraction din yung ginagawa nila. Kasi nga, hindi pa rin nila nasasagot si Mary Grace Piattos. So, hanap-hanap distraction, hanap-hanap diversion para hindi pag-usapan. Di, <laughs> dumidiskarte pa rin sila.
Kong uh, Geraldine, comment on that?
To my knowledge, yung issue ng impeachment came first before the issue of the G A A. And I think malinaw naman, nagsalita na ang ating mga, uh, well, Committee on Appropriations and everything. There's a perfect explanation, no, to how the G A A was crafted, how it was signed into law. So I think there is a pending, uh, complaint, uh, case at the S C, no, Supreme Court. So let's wait for that.
Saka to add lang, no, nakikita naman po natin na meron po tayong may Quadcom, may Good Gov. So this is all uh, an inquiry. Meron pong mga naipresenta. Meron pong halos konkreto na mga ebidensya na nandyan as compared to theatrics and distractions na ginagawa nila.
Ang layo po ng diferensya nun. Kitang-kita po ng taong bayan kasi on record lahat. We were live, we were open to the public as compared yung hindi naman nagsasalita, bigla na lang magsasalita ng ganyan. So, theatrics lang talaga yan, diversion.
Cong Geraldine, you mentioned, uh, you know, uh, kanina po about yung forthwith equals immediately and very clear po yun sa Constitution, and some lawyers na nag-file na rin po nung nauna-unang impeachment complaints were saying na maybe there's a culpable violation of the Constitution, yung ginagawa pong pag-delay ng mga senador dito po sa pag-convene and pag-proceed po sa impeachment trial. What's your comment on that?
Eh, katulad nga na sinabi ko, kahit anong dictionary ang konsultahin ko, forthwith means immediately, no? And I think the choice of the word forthwith is basically what they normally do when they write the Constitution, the fundamental law of the land. Use normally literary and highfalutin words, no? So maybe it was a selective interpretation. Ito lang naman ako, no? Maybe it was a political strategy. Kasi nga, if we, if we go on with impeachment case at this point, baka yung mga tumatakbong senador ay maapektuhan. Because the fact of the matter is that the impeachment case has become an election issue. And I don't know. Politician din naman ako, I would understand, you know? But then again, who would admit that? But I have this gut feeling. But nevertheless, I still hold on to my hope that our friends in the Senate, led by S P Chiz Escudero, would reconsider and be more, I don't know, how should I say it? Um, mas magampanan nila ang kanilang trabaho na igalang, i-uphold ang what is stated clearly in the Constitution.
Ah, Kuya Ray, isunod ko lang.
Okay ka na? Okay na si Marian? Okay, sige. Rosalie Coz from U N T V, go ahead with your questions.
Apo, bago po yung issue ko po, idugtong ko lang po sa impeachment kasi ang isang constitutional framer po, si Attorney Christian Monsod, challenge na po yung ihayag sa publiko kung sino ba tong mga senador na to na hindi interesado sa caucus para mapag-usapan ano ba ang magiging aksyon ng Senado dito sa usapin ng forthwith. Kasi pag pinangalanan sa publiko itong mga senador na to na hindi interesado sa caucus, po pwede silang masampahan ng kaso na paglabag sa saligang batas at madisqualify sa eleksyon. What is your comment on that? Uh, do you agree? At kailangan ba talagang pangalanan tong mga senador na to na re-electionist, tumatakbo sa eleksyon para po makasuhan?
Ako, ano, this, this, this has been my consistent statement from the, from the start. Sabi ko nga, Number one, uh, it's a leadership call. Number one. Pero yung sa, sa tipong pangalanan, isa-isahin, matatanda na po sila, alam na nila yun. Ang pangalawa po, uh, leadership call is also a call to action. So, kung may call to action ka, you have a responsibility. At may responsibility po tayo, tayo sa taong bayan. Yun lang po yung comment ko dun.
Kayo po.
Okay, uh, so hindi lang pala ako ang may nararamdaman na something in that line, no, that's related to politics and, and uh, uh, being strategic about it and not wanting this issue to become an electoral issue that could actually tip the balance against my political interests. But I also agree with Cong Paolo that it is a leadership call, more than just the individual senators. I think it should be the Senate leadership who should set the, um, uh, the line of direction, diba, where they're headed. And as I said, I think the only acceptable uh, direction is the direction of the Constitution, which is very clear about when and how this impeachment complaint should be processed.
So kayo po, Congresswoman Roman, naniniwala na may paglabag si Senate President Chiz Escudero sa konstitusyon dahil yun nga po, sa usapin ng forthwith shall proceed after po ma-endorse yung articles of impeachment sa Senado.
At this point, it would be difficult to say kung meron talagang um, intentional or, um, I don't know, uh, violation. Uh, parang harsh naman kaagad to come out at that judgment, you know. Um, our dear friend, Senator Chiz Escudero, is a brilliant lawyer, and uh, he does his own studying. We may differ in our opinions, but uh, still, yun na nga, umaasa pa rin kami from the House of Representatives for maybe a different interpretation. Uh, anyway, they came up with a special order, nakasaad na nga yung calendar nila. Uh, sa aming panlasa, eh, eh, sana nga mas, mas maaga, no? Pero katulad nga ng sinabi ko, baka may mga practical considerations that come into place. Uh, ako lang naman to, baka personal opinion, yung aking intuition. Uh, but I'm not saying it's true. I can't read people's minds, basically. So, mawala ng lahat, wag lang ang pakiramdam. Pero nandiyan pa rin ang pag-asa. Mawala na rin lahat, wag lang ang pag-asa na pakikinggan nila ang uh, aming uh, suhestyon.
Sige, thank you po. Mag-shift lang po ako sa uh, another topic kasi po si D M L Ortega, meron po kayong nirelease na statement this saying Palawan is at risk if China-funded candidates will win the elections. Can you elaborate and what made you say so po?
Eh, na- nakita po natin na ang dami na namang kumakalat na Nagsasalita na sinasabi na naman nila, they're claiming na pagmamayari na naman nila yung Palawan. Nako, na, eh, isa na yan sa pinakamalaking fake news sa araw na to. So, na, nakakalungkot. Um, that's why sabi ko nga po dun sa stand natin na hindi pwede naman na hindi pro Pilipinas yung mga ibobote na, boboto natin na senador. Kailangan yung malasakit saka yung yung dedikasyon nila ay para sa bansa. Napakaklaro naman po yan. Kaya yung mga medyo tikom dyan, alam na this. Hindi sila pro-Pilipinas. Kailangan ko pa ba sabihin kung kanino sila pro? 'Di ba? Yung mga pro-troll na yan, sigurado. <laughs> Magkakasama lahat yan. Oh. So, g- ganun lang po kasimple yung stand ko doon. I mean, I, I have been consistent with all my statements na wag po natin bibigyan ng pagkakataon yung mga hindi pro-Pilipinas na kandidato. Kasi yun ang dapat number one na criteria ng tumatakbo na senador. Kahit naman hindi sobrang galing, kahit na hindi sobrang sipag, kahit na hindi wala pang plataforma, siguro medyo makakalusot pa yung mga yun. Pero yung number one na criteria na hindi ka makapilipinas, dapat pro-Pilipinas ka. Yun ang number one na criteria para sa mga senador.
Can you name names, sir? Sino tong mga senatoriables at saka party list na China-funded?
Hindi sila sikat eh. Hindi ko sila kilala.
Alam na this.
Oo. Yung mga medyo pro-China na maingay, hindi naman ganun. Yung mga number forty, number fifty, hindi ko na pinapansin. Ha? Sa kabila. Sus naman, kayo talaga. Hindi, pero ano kasi, hindi naman, parang dinidisguise kasi nila, puro ano, puro sila bato ng Diyos. Sabi ko nga, di ba, plataforma bago paninira. Yung mga malalakas makas maninira sa administrasyon, nako, yun na yung mga ano, yung mga nasa baba, yung mga hindi masyado sikat. Yun na yung mga pinopondohan nila. Pero ang problema, baka <laughs> yung binibigay na binibigay na suporta o tulong, hindi na rin nila ginagamit sa kampanya. O, di ba? Kaya ano, ma, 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 matalino naman ang taong bayan, nakikita ng tao yan. Nakikita nila yung mga pro-Pilipinas na na kandidato. Saka mukhang hindi naman sila mananalo, kaya okay lang. Kaya mo na. Yun nga lang, nakakasira lang ng good vibes.
Ko, ang gusto kong sabihin, ano, um, isang basic requirement na establish sa ating uh, election laws and, and of course, the Constitution. Ang first requirement ay dapat Filipino citizen. Hindi pwedeng dual citizen. Kailangan Filipino citizen. Pero ang pagiging Pilipino ay dinadala sa puso. And really, how can you even uh, imagine a, a senator na ang loyalty niya wala sa ating bansa? So, X na sila. Canceled na. But may I add, kung ako, ako lang naman to, papapiliin ng senador. Ang gusto ko, yung senador na ang welfare ng taong bayan ang tunay na nasa kanyang puso. Ayoko ng vested interests. Gusto ko yung tutulong sa mga marginalized groups. Kasi you know what, Cong Paolo, we only have twenty-four senators. So much power in the hands of too few people. At kung mag-uupo ka rin lang naman ng tao who will not serve the interests of the Filipino people, eh sumuko na lang tayong lahat. Parang give up na ako. Pero gusto ko yung senador na tutulong sa mga farmers. Kasi sawang-sawa na ako pakinggan na, oh, the farmers put food on the table of every Filipino family, but they don't walk the talk. Gusto ko ng senador na alam ang trabaho ng isang legislator. Yung gumagawa ng batas na makakatulong sa taong bayan. Gusto ko ng senador na marunong makipagdebate and express his ideas. Just saying, ako lang to ha. Ito lang naman ang aking personal criteria. And sana nga, pananawagan ko sa taong bayan, maging mapanuri kasi so much power nga in hands of only twenty-four people. At saka kung maaari, gusto ko representation din eh. Siyempre, Women's Month, gusto ko may mga kababaihan din sa Senado. So, yun lang. I won't name names, pero yun ang aking uh, wish list.
Opo. Ah, ito po, ihahabol ko lang po. Kasi over the weekend, over the weekend po ay meron pong binanggit si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio urging the Philippine lawmakers to give up their discre- discretionary funds for twenty-five years to divert the fund for the A F P modernization program and to defend the West Philippine Sea. What is your reaction po?
Um, in- pwede akong sumagot as uh, ako lang na congressman. Ako, okay lang sa akin. Pero syempre, hindi ko naman ma... Hindi naman, consensus naman kasi po to ng entire ha, ng entire, actually not only us, but lawmakers daw, lahat ng lawmakers. Ako, okay lang po. Um, sino na yung statement? Oo. Okay lang po yung sa akin, Justice Carpio, kung sakali. Pero wag na, mga konti lang naman yung sweldo ko.
Alam niyo yung tinatawag discretionary funds, pork barrel does not exist. Ah, ah, that's the truth. Sa amin, we do not even, in the concept of the pork barrel nung panahon nila, mga nakaraang administrasyon, walang ganon sa amin. We do not ha- handle cash or what. Everything comes in the form of services to our constituents through the different government agencies. So, baka mali yung presumption niya na, na ang laki-laki-laki ng discretionary funds na yung mga congressmen. It's uh, needs-based. Even sa mga, uh,
A timeline. Meron siyang timeline na magsa-start ng June, yung last two weeks, carry over sa twentieth. Uh, how feasible is that timeline in, uh, sa point of view po ninyo? Eh, di ba every Congress nagpapalit naman ng leadership? Mag-elect ka ulit ng Senate President, ganun din dito sa House, mag-elect ka ulit ng Speaker. Given that may leadership change, pag tumawid na sa kabilang Congress, feasible ba yon? Kaya dapat ngayon na umpisahan?
Sa, yun nga, babalik ulit ako, yung leadership, leadership call na statement. Ang problema kasi, kahit na madaming opinion na lumalabas, si- call po nila talaga eh. Eh, paano mo po i-challenge kung tingin nila feasible yung timeline na yun? Ano po sasabihin mo sa kanila? So, again, babalik po rin ako dun sa statement ko na it's a leadership call. Diskarte po talaga nila yon. Whether it's feas- feasible o may mga dissenting opinions, other legal opinions about it, it's up to them. It's up to them. The timeline can be anything. Like, pwedeng mabilis, pwedeng maikli. Pero yun nga, hanggat, hanggat wa- pag hindi po na-pull ang trigger, it's all up in the air hanggang ngayon.
uh, I've listened to member prosecution, and they're quite confident that this is not an ordinary piece of legislation. It's, it's not like a legislative measure na merong expiration date. Uh, gumawa pa nga ng paghahambing ano, na ito ay kaso. Di ba, kahit magpalit ng huwes, ang kaso ay patuloy pa rin. But then again, uh, hindi natin malalaman, masasabi uh, kung ang leadership call nga ng Senado ay magiging feasible. Only time can tell. You know, but uh, confident naman yata ang prosecution team uh, sa House na about the nature of this type of uh, uh, processes, no? So, I guess, kung confident sila, meron silang matibay na basihan din.